Hi! Hi guys! Ito po tayo sa BDO. Bulo-bulo ako. <laughs> Ito po sa BDO, hindi po to bangko. Ito po ang Buboy Darnot Official. Ang channel ng isang Buboy Darnot. Ito po si Bibe Jennylyn Maramag.
Andito kami ngayon
Asawa ni Danilo Maramag na anak niya si Jasmine, Jenjen at Kevin at John Dave. Andito po kami sa Optal PGH. Sa PGH, meron ka ng Philippine, meron ka pang general, at nasa hospital ka pa. Tama?
Time.
<laughs> Ang time po natin ngayon ay 4:15. Sa 4:15, may 4 ka na, may 15 ka pa.
4:15 a.m.
Oo. Masasabi po natin, napakalayo po nito dahil ito po ay dalawang sakay pa.
Madaling araw.
Sila Madam din po ay dalawang sakay din po sila. Dito lang po kami nagtagpo. Sabihin talaga pagkakataon, nagtatagpo, nagkakataon. Ito po aking noo, malapad na po dahil po sa sombrero. Wala pa po yung pangit na gwardiya.
Sarado pa po.
Sarado pa po. So, mamaya po babalik tayo para sa mga iba pang mga kaganapan dito sa Philippine General Hospital. Thank you. Bye-bye.